Overthinking. Yes, tama ang narinig mo. Ito ay sobrang pag-iisip. Alam mo ba na ang sobrang pag-iisip ay isang sitwasyon na ang tao ay masyadong nag-aalala sa mga bagay na hindi pa naman nangyayari. Madalas natataranta na agad, lalo na sa mga maliliit na issue. Kapag ganito ka mag-isip, pwede magdulot sa'yo ng mga negative effects sa buhay at sa kalusugan mo. Sa mga viewers po, pakinggan nyo po at baka pinagdadaanan nyo ang mga ito. Maging aware po tayo ha. Ang overthinking o sobrang pag-iisip ay maaaring magdulot din sa'yo ng sobrang stress at anxiety. Hindi mo na namamalayan na balisa ka na. Nakakaramdam ka na ng tensyon at kaba. Hindi ka na rin nakakapag-focus sa mga gawain mo. Hindi ka na nagiging productive. Minsan, nawawalan ka na ng gana. Hindi ka na inspired. Wala na yung motivation mo dahil sa kakaisip mo. Nasasayang na rin yung oras mo. Naaaksaya sa mga bagay na gumugulo sa isipan mo na dapat sa mas importanteng gawain mo nilaan. At dahil sa sobrang pag-iisip mo sa mga bagay-bagay, hindi mo na napapansin na dadamay na pala mga kaibigan mo, pamilya mo, katrabaho mo, boyfriend, girlfriend mo, asawa at mga anak mo. Nagiging sensitive ka at paranoid. Umiinit agad ulo mo at madalas inaaway mo na sila. May makita ka lang na konting mali o hindi umayon sa gusto mo, tumataas na agad ang boses mo. Halimbawa, eto marami sa atin sa trabaho maaaring magdulot ng perfectionism. Nagiging perfectionist ka na. Nagkakaroon ka na ng high standard sa sarili at sa ibang kasama mo sa trabaho. Stress out ka na. Unti-unti ka nang mababurn out sa pagtutok mo sa mga detalye at kaganapan. Nauubos ang energy mo mentally at emotionally. Kaya minsan feeling mo lagi kang pagod. Hindi ka makapagtrabaho na maayos. Burnout ka na sa mga gawain mo. Sa sobrang pag-iisip, nagkukulang ka na rin sa self-confidence. Hindi mo na alam kung kaya mo pa ba gawin o harapin yung mga problema at sitwasyon sa buhay mo. Nagiging negative na rin ang tingin mo sa sarili mo. Hirap ka na rin pagdating sa pagdedesisyon. Kasi ganto, kasi ganyan. Unti-unti nang nasisira ang kakayanan mo na gumawa ng maayos na desisyon. Naguguluhan ka na at nawawalan ka na ng tiwala sa sarili mo. Isa pa dito, pag sobra ka mag-isip, nakakagawa ka ng mga unrealistic expectations. Nagkakaroon ng mataas na expectation sa hinaharap na feeling mo hindi mo magagawa. Example, job interview, presentation, reports. Natatakot ka na na baka mag-fail ka. Natatakot ka baka hindi mo maabot yung expectations nila na pwedeng magbigay sa'yo ng disappointments at frustrations, di ba?
Maaaring magdulot din ng masamang epekto sa kalusugan mo. Dadaan mo sa sobrang pagkain, bisyo, inom at bawal na gamot bilang paraan para lang malabanan mo ang pag-overthink mo. Yung iba halos araw-araw na ginagawa. Tapos dahil sa luho at bisyo mo, may papasok na naman na isipin. Ayan, karamihan sa atin ganyan. Dadagdag na ngayon ang financial problem. Napapagastos ka na. Nagkakaroon ka na ng financial stress. At tapos magkakaroon ka na ng mga utang na hindi mo mabayaran. Ang overthinking ay isang problema na maaaring magdulot ng negative effect sa buhay. Huwag natin paabutin na magkaroon tayo ng health issues tulad ng depression, anxiety disorders, at iba pang mentalhealth conditions, okay? Kaya mga viewers, hinay-hinay lang po tayo sa pag-iisip ha. Unawain po natin na hindi lahat ng nasa isip natin makatotohanan. Palaging tandaan na may mga bagay ang hindi po natin kontrolado at hindi po natin maaaring baguhin. I-focus mo ang atensyon mo sa mga bagay sa buhay mo na kaya mo kontrolin. I-let go mo na yung mga bagay na hindi mo kontrolado. Huwag mo hahayaan maging hadlang ang pag-overthink mo sa mga pangarap mo. Alagaan mo din ang sarili mo. Mag-exercise ka. Tamang lakad o jogging o kaya mag-inhale-exhale ka. Pwede na yun. Para makabawas sa stress mo, okay? Yung mga iniisip mo at problema mo, ibigay mo lahat kay Lord. Hayaan mo si Lord ang magplano sa mga bagay-bagay na iniisip mo. Huwag kalimutan magdasal at magpasalamat. Tandaan, lahat ng yan ay nasa isip lang. Malalagpasan mo din yan. Sa mga viewers na umabot dito, sana naman po may may naitulong ako kahit maliit na bagay sa inyo. At kung may mga kaibigan kayo o kilala na stress na sa pag-overthink, tulungan nyo. Huwag nyo sana ignore, okay? Comment po kayo kung nakatulong ba ito sa inyo. Mag-follow na rin kayo. I-like nyo na rin po at i-share. Maraming salamat po.